So, ayan guys, mag-haul na ako dito sa aming mga pinamili. So, ito ay worth twenty-one K. So, yung ano guys, uh, kaya malaki yung ating nabayaran dito sa ating pinamili. So, meron lang tayong apat na karton at tatlong tray ng itlog. So, uh, malaki yung ating nabayaran kasi bumili kami ng sigarilyo. Ayun, so yung uh, sobra dito guys sa aming uh, binayad dito sa apat na karton at itong tatlong tray ng itlog. So, puro sigarilyo na. So, yung sigarilyo, uh, kahapon, dinisplay na doon sa loob ng tindahan. Ayan, so hindi ako nakapag, uh, update kaagad. Kaya, ayun, andun na sa loob ng tindahan. So, ito guys yung ating mga napamili. Ayan, ito. Bumili kami ng, ayan, itong disposable cup. At ano guys, yung mga chichirya. Ayan, ubusan tayo ng mga uh, clover na yung hindi maanghang kasi yung madami dito is yung chili. Ayan, chili cheese. Then ito guys yung ating chocolate na pretzels. At bumili rin tayo ng Chippy, Nova, Randy. Ayan, yung mga patata. Bumili rin tayo ng uh, mga plastic para sa ating uh, kapag may bumili ng maramihan. So, ito ang gagamitin ko guys, itong tiny na size. Then, ito guys, three by ten. Marami ang naghanap dito ng three by ten pang gawa nila ng kanilang ice tubig. So, Magic Sarap. Ayan, marami pa kami Magic Sarap pero nagdadagdag ako lagi kapag kami ay namili. Then, meron tayong Fudgee Bar na choco, Hansel na mocha, at Hansel na chocolate. Ayan, yan pa ang ibang Magic Sarap din. Bumili tayo ng malaking super sticks. Ayan, meron akong paggagamitan nitong ating kanyang lagayan itong jar. Ayan, para marami akong mailagay dito na mga candy. So, meron din tayong isang box na biniling Beng Beng. Ayan. Uh, kasi mabenta itong Beng Beng. Kaya, ayan, nagdagdag ako guys dahil uh, nasa dalawa or tatlo na lang yung natira doon sa loob ng tindahan. Then, bumili kami nitong para sa aso. Ayan, ito is powder, Carbaryl. Uh, dalawa ito guys, yung uh, itong powder at saka yung soap. Ayun, kasi may mga kuto na yung aming uh, aso. Ayan, na si Snow. So, kailangan niya itong, kailangan niya to. Ayan, para mawala yung mga kuto niya. So, kunin muna natin guys itong nasa uh, lahat ng mga nakapatong dito kasi may karton.
Ayan. So, mga sabon pala ito guys sa ilalim. Kaya pala mabigat. So, kunin ko na. Ayan yung karton. <laughs> Nahulog na. So, ito ay mga Zonrox lang na five hundred milliliters. Bumili rin tayo ng Silka na tatlo. May three pesos off. Then, ito guys, itong wings na kulay orange, kulay green. Nagdagdag tayo. Meron pa ditong kulay yellow. Ayun. So, madami pa kaming sabon. <laughs> Pero ito yung uh, mga kinuha ko. Meron tayong surf na red. Ayan, ilang tie. Then, isang, ano, anim na keratin na shampoo. Nakakuha tayo ng Pride na green. So, matagal din guys na wala itong uh, mga Pride. So, ito guys, pancit canton na sweet and spicy. At ito guys, mga wings pa. Ayan. At ito guys, Kojie-San na twin pack. At mga sabon pa din. At meron tayong speed na Duo. Ito, itong Power Duo. Then, bumili tayo ng cream silk. Dalawang tie nito. At may free ito guys na anim na keratin. Ayan na cream silk. So, ito pa yung ibang uh, wings. Ayan. So, napakadami nating kinuhang sabon na powder. Ayan. So, ito guys, pangalawang box. Ito ang laman. Meron ditong mga tubig na tag isang litro. At ito pala yung hinanap natin kanina. Hinanap ko kanina itong macaroni. So, hindi ko nakita. Andito lang pala. Then, meron tayong Martis. At bumili tayo ng swak. Ayan, merong plus one. Ito guys, at mga asukal. Then, ito, pineapple, Milo. Ayan. Then, pandesal mate. Kasi kakaunti na yung ating pandesal mate. At ito guys, yung ano pala, yung sabon sa aming aso, itong Madre de Cacao. Ayan, para ito sa uh, mga kuto ng aso. Para mawala yun guys. At meron tayong kombi na biskwit. Ito pa yung swak. At meron tayo ditong uh, twin na Kopiko Blanca, Energy na Choco. So ito, nasa ilalim guys, is puro na naman ito mga uh, Bear Brand na swak din, Bear Brand na milk. Ayan, ito guys. At meron tayong nakuhang dalaw, uh, save, uh, ito guys, itong ninety-nine pesos lang na Milo, tatlong tie. Ayan. Then, meron tayong uh, five hundred milliliters na tubig. Then, meron pa dito guys na sabon. So, ayan lang yung laman ng pangalawang box. Then, dito naman tayo sa pangatlong box. So, ito ang laman, mga chichirya. Meron ditong Piattos. Hindi tayo nakakuha ng beef, yung roasted beef. Ayan, so ito cheese rings, ito pangkain lang, itong Nova, buy one take one. Then, ito Sisters napkin. At ayan, ito yung night. At crispy fry na tag isang kilo.
Ayan. At bumili tayo ng mga suka. Tuyo. Ayan, hindi talaga mawawala itong mga suka tuyo natin dahil um, marami talaga ang customer na maghanap nito kasi uh, panluto guys, araw-araw. Then, meron tayong chilimansi, sweet and spicy, calamansi. At ito guys, itong kanula, panggamit ko sa pagluluto, paggisa sa aming mga ulam. Then, ayan, ito, Ajinomoto, bitsin. Ayan, then bumili tayo ng mga tissue. Ayan, ito pa yung ibang sister's napkin. Bumili rin ako ng Modess. Ayan, so wala na kaming night. Pero, ayan, uh, sa susunod na pamimili na lang namin. Then, may naghanap ng non-wings. Ayan, bihira lang kasi guys ang may maghanap sa amin na, ng Modess non-wings. Kaya, ayan, hindi ako nag-stock. So, ngayon, bumili ako nito. Baka bumalik yung customer na naghanap. Ayan, para meron na tayong maibigay kapag may maghanap. Then, ito, Super Q na bihon. Bumili tayo ng Aji Ginisa. At ito guys, yung ibang mga pansit canton. Merong noodles na beef sa ilalim. Ayan, hindi muna ako bumili ng chicken. Beef lang kasi may chicken pa kami. Ayan, then ito, hands na sachet. Ayan, nag-stock lang ako ng isa. Baka may maghanap. So, ayan pa yung tissue, uh, napkin pala, ayan. So, ito yung mga dilata. Meron ditong Mega Mackerel. At uh, bumili tayo ng Youngstown na red. Fiesta. Ayan, Youngstown na green. Bumili rin tayo ng Swan. Ayan, ito yung mga ano guys, malakas dito. Then, Century na hot and spicy. So, ayan lang. Bumili rin tayo ng tuyo na mackerel. Ayan, ito pala. Ayan, dalawa. Dalawa yung binili ko na tuyo mackerel. So, ayan lang yung mga dilata na binili namin. So, dito na tayo sa pang-apat na karton. So, ito na guys yung ating panghuling karton. So, meron ditong katol, dalawang box. At ito guys, puro na naman chichirya. Dito sa, ayan, nakapatong dito. Mga berry nuts, happy na green peas, ayun, patata. Kumuha pala kami ng chili, man, uh, chili cheese na clover, ayun. At ito, Richie. Meron ditong mga Nova. Ayan, then panty liner. Ayan, Nutristar. Piattos na green. At ito guys, super thins na uh, red, yung choco. At chippy. So mga Richoco, nagdagdag ako ng Richoco. Ayan. Then, mga Waffle.
So, pang-repack ko guys itong one and one eight na plastic sa mga tag five pesos na money. At meron tayo ditong malaking plastic, itong ten by sixteen para sa lagayan ng mga ano guys, yung pag madami yung kanilang mga binibili dito sa aming tindahan. Then, ito guys, Nescafe na twin na original. Then, Richoco na maliit. At ito, itong Marie na biscuit. At Energy na vanilla. Ayun din. Ito pa, itong cream stick na uh, malaki yung una. At ito guys, yung maliit. Ayan. So, ito pa yung isang uh, macaroni. Ayan, dalawa lang nakuha ko kasi ito lang yung meron nung pagpunta namin. At ito guys, asukal na puti, isang kilo. Choco Tops, merong plus one ang nakuha ko. At ito guys, Hansel na milk. Ayan, naubusan kami ng mga Hansel dito. So, ayan lang mga chichirya na ito guys. Then, bumili tayo ng nakatayo lang na Nescafe stick. Ayan. So, ayan pa yung isang uh, pineapple. At nakakuha na naman tayo nitong cheesecake na Black Big. Ayun, then may free na Choco. So, binibenta ko ito guys ng twenty-five pesos. So, ayan lang yung laman dito sa ating pang huling karton. So, ayan guys yung ating mga napamili. So, meron akong nabiling uh, sigarilyo. Madami yun guys kasi worth twenty-one K lahat itong aming mga napamili. At ayun, hindi kami bumili ng bigas kasi nung namili kami is malakas yung ulan. Uh, kaya hindi kami nakabili ng bigas. So, bukas mamimili na naman kami dahil marami na naman ang mga uh, naubos at mga kulang-kulang dito sa aming tindahan. So, lagi lang tayong mamimili para, ayan, marami tayong uh, benta araw-araw. Dahil pag kulang tayo ng stock or wala tayong mga paninda, hindi kompleto yung ating mga paninda, kakaunti lang yung kita natin at benta natin. Kung gusto natin na malaki yung ating kikitain, dapat uh, kompleto yung ating paninda para lahat ng ating mga customer, kung ano yung hinahanap nila, agad-agad tayong maibigay sa kanila at hindi na sila lilipat sa ibang tindahan. So sa atin na sila bibili. Yun guys yung aming sekreto dito sa aming uh, tindahan uh, na uh, kinukumpleto namin yung aming mga paninda. Uh, pera lang kung walang stock, mawalan kami, pero pag uh, wala, uh, kung may stock, ayan, agad-agad kaming mamimili para um, kung ano yung hinahanap ng aming mga customer, maibigay namin. So, yun lang guys. Ito lang yung share ko sa inyo for today's video. So, nag-share lang ako sa inyo dito sa aming mga pinamili at kaunting tips kung ano yung sekreto namin sa aming uh, paano namin pinapalago itong aming tindahan. So, ayan lang guys. Uh, thanks for watching.